Try mo nga sampu Sampu, lahat sala Tignan natin, isa na ha? Yun 2-1 2-1 1-1 meow meow 2-1 meow, 3-1 meow. Four Five one. Five one. Five one Four one kanina. A portu? Five two. Five three. Tatlong shoot. 5-4 6 6-3 6-3 Last Sunod ka na JC Tatlo shoot ah Sa 10 uh, sa tira 3-7 JC King JC Pasok ba yun? Gagal yun ha Dalawa Sarap Sarap Tatlo 3-1 Four, one, 1 5-1 Sablay na ang kuya JC 6-1 ha Ayan 6-2 Dalawang shoot Tatlo. 6-3. Last ball. Lumabol. Oh, JC, yes. ikaw. Sayang. 1-0. 2-0. Dito <laughs> <laps> <laughs> <Two>, one. <laughs> one. <coughs> <coughs> mo, Kuya. Um, Ilan pa? 32. 32. 32, Last one. Joke lang. Five to tatlong tira na lang. Five. Six to maganda ang panimula. Ano? <laughs> Last one. Seven to. Maraming mga panimula ako. Highlights. Ay, tako. Naging kulelat din si Papa. Kulelat. Ang ganda panimula eh. Ayun pa. Ano naman tayo? Ang view tayo si Ang view.